Kids, you want more magic?
Yay!
Okay, sige, magic tayo. Nakikita niyo ba tong chair na to?
Yay!
Papaliparin natin yan. Siyempre, kailangan natin ng kumot.
Two!
Okay, guys, paliliparin natin yung, yung ano, upuan ha. O, tignan nyo. O, palakpakan naman kayo dyan. Palakpakan. O, papaliparin natin siya. Tignan nyo, o. Papaliparin natin siya. O, bilang kayo one, two, three.
One, two, three. What the?
Wow! Lumilipad na siya.
<laughs> What the heck?
<laughs> Wow! Wow! Jaden, oh. Oh, oh, kaya mo ba yun?
Opo.
<laughs>
<laughs> Ganyan lang ba yun, Jaden? <laughs> Ganyan lang ba yun?
Nabukin ng bata yung magic.
Ha?
Nabukin ng bata yung magic. <laughs> Hindi maloloko yung bata. Kaya mo ba yung magic ni Daddy?
Sige.
O, paano, paano? Upo ka dito, Jaden. Dali, panoorin natin si Kuya. Paano siya mag-magic? O, ganyan. Tapos. <laughs> Oh!
Oh, kay Kuya Magic. Oh, yo, Jaden.
<laughs>
<laughs>
Yung mga magician, pati bata, hindi na maloko eh.
Alam na nila eh, paano eh.
<laughs> Alam na ni.